Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po ang inyong buong maghapon ngayon? Sana po ay okay lang. At ayan po pala yung aking Chinese kangkong. Kung natatandaan nyo, yan yung itinanim ko noon. At ayan, nag-ani na naman ako ulit. Kinalbo ko na naman siya. Kasi mas maganda po pagkalbuhin para po mas maraming lalabas na mga bagong sanga at mga dahon. At ito po yung sinasabi ko sa inyo na pwede nyo itanim sa mga pot o di kaya sa mga gamit nyo sa bahay katulad ng mga balde na hindi na talaga nagagamit dahil butas na, palanggana, lahat po ng mga bagay na pwede nyo pong pakinabangan at pwedeng pagtamnan, pwede po siyang itanim kasi hindi po siya gumagapang. Talagang mas maganda po itong Chinese kangkong ang itanim nyo po sa mga bakuran nyo. Masarap po talaga yung kangkong, gawin po siyang salad, lalo na doon sa may bagoong na isda. Napakasarap po, paborito ko po talaga yan. At yung iba po, yung bagoong alamang naman yung hinahalo nila dyan. Tapos, yung iba naman din, gusto nila yung adobong kangkong na may tofu. O pwede na rin walang tofu, masarap naman po siya. At ayan si auntie, tinulungan na ako. Maraming salamat kay auntie. Ang sabi po niya sa akin, dalawang klase yata itong kangkong na pwede sa lupa lang. Ito kasing nabili ko ay hindi naman siya gaanong kalapad yung kanyang dahon at hindi siya ganon kataba. Yung sinasabi po ni auntie na ibang klase naman ay malapad daw po yung dahon niyan at matataba daw po yun. Kaya mas balak kong yun naman ang bilhin ko sa susunod. At ayan, marami naman kaming naani ngayon. So ipamimigay ko po yung iba kasi hindi ko naman po maubos lahat yan. Thank you for watching. Bye!